So, ibig sabihin, kuya, yung pulis, yun ang anak mo.
Oho, oho. Yu ay yung pulis ho, yung asawa nito, yun ang anak ko ho.
Dito sa nabasa ko na to, yung insidente nangyari noong May twelve, two thousand twenty-two.
Yes po.
Mm.
Hmm. Yung ibang uh, claims,
Nakuha ko na po yung iba, saka po yung gratuity, pero yung pension po, yun po ang hindi ko pa nakukuha.
ano problema? Bakit two thousand twenty-two pero hanggang ngayon walang pension?
Kasi daw po, andito sa NAPOLCOM Calamba po, sabi nila, at medyo nag, opo, dito po nagtagal sa NAPOLCOM.
Dito sa Region four,
Kasi po yan, November twenty twenty-two pa po, na-comply ko lahat ng requirements.
November two thousand twenty-two.
Yes po, nabigay ko na po lahat ng requirements.
Mm-mm. O ano problema? Bakit hanggang ngayon walang pension?
Yun po, um, pagdating po sa, nagtanong po ako sa NAPOLCOM, tinatanong ko po sa kanila na, bakit po hanggang ngayon ay nasa inyo pa yung papel, wala pa po sa central office? Kasi nag, tumawag po ako sa central office noon. Sabi,
Yung papers mo, wala pa sa central office ng NAPOLCOM.
um, nito na lang po nila dinala ng pinadala nung November twenty twenty-three na. Ibig sabihin po, naka one year dito sa twenty twenty-three.
November two thousand twenty-three, one year.
Opo, opo, naka one year. Ako na po.
Pero two thousand twenty-two ang issue.
Yes po.
two thousand twenty-four ngayon. More than two years na. Ilan bang anak nyo?
Tatlo po.
Ang anak mo, tatlo.
Yes po.
Anong hanap buhay mo?
Wala po.
Bakit hanggang ngayon walang pensyon?
Sabi po sa central office may mali po sa year ng decision. So ibabalik po nila sa NAPOLCOM four A para po ayusin yung year. Saka pa po ulit ibabalik sa kanila yung papel ng yung decision po at saka yung mga papeles, saka po ulit nila i-evaluate. Nung Monday po, tumawag po ako sa central office kasi nung Monday po is two months na nang sinabi nila sa akin na yun nga, kailangan po nilang magpadala ng letter para ayusin.
Nandito na.
Ayusin.
Opo, eh, nung tumawag po ako ng Monday, sabi po nila, wala pa daw po silang naipapadalang letter. Magpapadala pa lang pa, opo.
Sa Region four, sa Region four.
Ang NAPOLCOM Central Office.
Opo, magpapadala pa lang daw po sila ng letter sa NAPOLCOM four A.
Ang masakit nito pare, yun naman perang pensyon na matatanggap ng pamilya, hindi sa kanila manggagaling eh. Sa government.
Hmm.
Tapos ang masakit pa nito, hindi talaga nag-iisip tong mga involved dito eh. May tatlong anak eh, na dapat napapakinabangan ng pamilya eh. So ang nakikita ko ditong problema, nangyari ang insidente May two thousand twenty-two.
Opo. Yes po. Opo.
Pero ang date ng report, January two thousand twenty-two.
twenty-two. Opo.
Ibig sabihin, hindi pa namamatay ang mister mo,
Buhay pa ho diyan.
May decision na.
Oo.
may report na, may decision na.
Nasaan kaya pagkakamali sa ano 'no, dun sa nagawa ng ano 'no?
Ay, ang pagkakamali nito pare, simula do sa gumawa nitong decision hanggang sa may pumirma.
Mm.
Itong Uh, napermahan ng acting regional director hanggang na-attest nitong Technical Service Division Chief. And may problema rin tayo doon sa central office, concerned personnel kasi nakita na nila ang problema, nagpakaangkaang pa sila.
Opo, hindi pa po, ang tagal na nung letter. Lagi po ako nagpa-follow up sa kanila, o naipadala niyo na po kaya ang letter? Sabi gano'n. Sabi nila, ay hindi pa po kasi wala pang pipirma.
Parang hindi marunong makonsensya tong mga to ah. Grabe itong mga to. Wala ka bang nakausap na, sir, tulungan nyo kami?
Ah, <clears throat> meron ho kaming, ah, nito na lang huli, eh, baka ba siguro, ah, magwa one month na, luma inilapit din namin din sa kuwan, dito sa Nap
Magwa one month. NAPOLCOM po mismo.
May
Sa Calamba.
NAPOLCOM meron ho.
nakausap ka? Ano sabi sa'yo?
Antayin daw at, ah, di tatawag na raw laang.
Tatawag.
So, up to now naman wala akong feedback.
Hindi ho nagpaparamdam ng lagay.
Hindi ho.
Pare, hindi tayo mahilig mag-isip ng masama, pero malakas ang duda ko dito na naghihintay ng suhol.
Oo.
Sabi yun nga hong
No?
Oo.
kunay na kuwan, diyan ika ang kalakaran ika riyan sa ganyan, ilaban mo na ika ng kontrata. Sila na ika maglalakad at sila na ang mag, ah, kukuwan. Ngayon naman ito'y ito naman sinasamahan ko na na siya na naglakad-lakad na lahat sa sa region. Ah, pagkatapos nagpunta pa nga ho ito sa central office sa
Kaya, naghingi ako ng pahintulot sa'yo na mai-video ito, mai-record para magsilbing warning ito sa iba na hindi natin ito papayagan. Kasi gaano kasakit, namatayan ka na, wawalangyain ka pa, hahatian ka pa sa pensyon na dapat ay sa pamilya. Matagal na pa rin nating naririnig yan eh. Porsyento.
Mala matagal na kalakaran.
Ayun nga ho ang
Kaya, pwede nating isipin na intentional, minali, para magka-problema, nakita ng problema, patagalin pa.
Para lumapit. Oo.
Siyempre, mas matagal, mas malaking pera. Pag inilapit natin ito kay Vice Chairman uh, Bernardo, Attorney.
Vice Chairman ng NAPOLCOM 'yon?
Oo. Kasi ang ano diyan, ang lumalabas na chairman, yung uh, D I L G Secretary. Ano.
Hmm.
Uh, one hundred percent ang bilis nito.
Oo.
Sigurado. Siguraduhin ko ito sa'yo, ang bilis nito.
Oo, tulo
Ay, ang simple ng problema pare, oh.
Yun lang po.
Hmm, nga ano.
Date lang, oh. Namatay ng May.
Ordered eh.
January may desisyon na.
Yung decision, hindi pa namamatay yung pulis.
<chuckles> May desisyon na.
May decision na.
May decision na nung January. O, ay siyempre, legally, hindi mo pwede pare itong
Mm.
Ituloy, oo.
i-post through, ituloy, kasi questionable.
Oo nga.
Thank you po.
Salamat po, Kong, at uh, tulong niyo na sa aking mga apo.
Ah, Brother Matt, kunin mo yung number ni Sis
Okay. At
at tatawagan natin siya i-update.
Sige po.
Oo. Ako po ay nagpapasalamat kay kumpare ko, Kapitan ng Puting Kahoy, Kapitan uh, Mario Marqueses at sa mga kababayan dito sa Cavite dahil uh, ito pong kanilang pagdulog sa atin ay isang, da, isang pamamaraan para mabuksan itong ganitong maling gawain ng ibang kasama natin na inaakala ng iba na public servants pero hindi naman. Kaya naniniwala po tayo sa tulong po ni D I L G Secretary Attorney Benjamin Abalos Junior Benhur at ni uh, Vice Chairman ng NAPOLCOM Attorney Bernardo. Ito po ay mariresolve agad, hindi para lamang sa ating kapatid na kaharap ko ngayon, kundi ganun din po sa iba nating mga kababayan na nakakaranas ng ganitong problema. So sa kanila po, ako po ay taos-puso nagpapasalamat dahil nabanggit ko po kanina, ito ay isang magandang daan para masagip natin yung iba nating mga kababayan na dumadanas ng ganitong pang-aabuso. Maraming salamat po.
Salamat pa.
Si boss, kaya ito idudulog ko sa iyo, Vice Chair. Alam ko na ikaw ang pinakamabilis makaka-resolve nito and uh, I think hindi lang ito ang dumadanas ng ganitong problema.
Hmm. Hmm.
Itong pulis, taga Alfonso Cavite.
Hmm.
Namatay siya, Vice Chair, ng May two thousand twenty-two.
Oh, tagal na.
May two thousand twenty-two.
Hmm.
Eh, itong decision para sa claims, particular sa pension, ang date of January two thousand twenty-two, nauna pa yung date ng decision kaysa, kumbaga, kung titingnan mo sa document, hindi pa namamatay yung pulis, may decision na na may claim siya, pension. Kasi, Vice Chair, January oh, two thousand twenty-two,
Baka twenty-four ito.
ay namatay yung,
Baka typo error.
okay, Vice Chair, given, tayong lahat nagkakamali.
Mm.
Eh, ang tanong, nag-follow up na itong byuda
Mm. Mm.
sa dito sa Central, After several months, saka siya sinabihan, may problema.
Hmm.
Gawa nga nito nung ma-evaluate.
Mm.
Tapos, after so many follow-ups, delayed ha,
Mm.
sinabihan na daw yung Regional four A NAPOLCOM doon sa problema.
Mm. Mm.
Imagine, Vice Chair, two years na, wala pang, hindi pa naaayos. So, ito ang masakit nito, Vice Chair. Nag-comply immediately, kung di ako nagkakamali, sa pag-uusap po namin kahapon, after three months, na-comply nung misis yung requirements.
Mm. Mm. Mm.
Follow up, follow up, napagod na.
Mm.
Eh, actually, pasensya ka na.
Hmm.
Pinangako ko doon sa pamilya na idudulog ko sa iyo dyan, ay ginaranti ko sila na mariresolve agad yan.
Eh, oo.
Kasi wala akong na, ibang nakita, Vice Chair eh.
Hmm.
Imagine, Vice Chair, simpleng problema lang oh. Date.
Na over na ano 'to.
Dahil mali ang date, hindi ma-process ng central office para sa claims, which is legally questionable talaga.
Naka twenty-three. Sige. Mati-trace natin 'to kung kailan ito. Pero yun nga 'no, ito yung requirements, yun nga ang gusto kong kausapin din ng P N P eh. Tao natin ito. Bigyan mo lang ako ng report. Kamukha yung nangyari sa Bohol.
Hmm.
Engkwentro yan, nangyari yan. Namatay yung corporal. I-certify mo na duty-related yung pagkamatay. Pulis natin to, tao natin ito. Ba't mo hihingin yung asawa? Ito, single ito eh. Ba't mo hihingin yung tatay o si nanay na patunay na talaga ito'y corporal? Eh, obligasyon na natin yan eh.
At saka, ito ay wala akong personal knowledge, pero nung nasa active service pa ako, may sinasabi na intentionally pinapahirap ang proseso.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kasi may ugali tayong Pinoy, pag nahihirapan, boss, baka naman pwedeng tulungan na.
Ay, naku.
So magkakaroon ng usapang pera.
Mm. Mm.
O nakausap ko yung tatay nitong byuda, father-in-law.
Mm. Mm.
May nakausap na pulis. Ang sabi, okay naman yan. Kung gusto niyong mabilis, may kontrata dyan. Porsyentuhan, yun ang tinatawag na kontrata. Kaya nag-take advantage ako, may report ito sa iyo para ma-address yan. Kasi Vice Chair, kung iisipin natin na, o sige, unintentional, nagkamali ang date.
Bakit inabot ng two years?
Totoo yan. Mabuti na mention mo yan. No? Last week lang, sinabi ko nga doon eh, sumpain ng Panginoon Diyos eh. Alam mo, baka yung kaluluwa ng mga taong yan, habang natutulog ka, kunin yan kasi nga masama yung ginawa mo.
Mm.
Namatay na ito, kaka, uh, kumbaga eh, babakalan mo pa. Yun ang sinabi ko sa mga tao eh.
Tama. Namatayan na, kinukutongan mo pa.
Oo, pinabakalan mo pa.
Mm.
Na, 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 maitim kako yung kaluluwa mo pag ganyan pang ginawa mo. Akin yung requirements, hindi mo na dapat hingin doon sa magulang.
Mm.
Hindi mo dapat hingin doon sa anak o, o doon sa asawa. Obligasyon na natin ito. Kumbaga, ambag na natin ito, hingan mo lang ng certification na ito talagang namatay sa in line of service at ito eh, pulis talaga. Eh bakit ka magtatagal niyan? Yun, pinapaalis ko yung requirements na yun. Last week lang, sinabihan ko yan. Sinabihan ko yung mga tao.
Itong byuda, tatlong anak, maliliit. Ay two years na to. Uh, walang hanap buhay yung babae. Dapat nakikinabang yung pamilya, yung mga maliliit na anak, doon sa pensyon ng tatay na namatay.
Ay, ako. Yung kapatid ko, no, Police Maynila eh. Uh, nakamatayan niya yan. Kasi nagseserbisyo siya. May, meron ano eh. Kaya ramdam ko yung daing. Kasi nga, ako nag-aabono doon. Eh, siya yung anak ng kapatid ko eh.
Naku.
Tatlo yung kapatid kong pulis eh. Alam ko yung hirap.
So alam mo yung damdamin ng pamilya, ano?
Alam ko ang daing dyan. Al- alam ko yan. Alam ko yan.
Mm.
O, huwag kang mag-alala. Hindi ko alam na dito pala ako mapupunta eh. Pero dito ko dinala. Kaya narito, nagmi-meeting nga kami dito ng case conference eh. Sabi ko, ba't ang tagal ng kaso? Ba't hindi matapos-tapos? Kaya nagpaalam muna ako dito. Sabi ko, ah, ito yung, yung paborito natin. Kasama ito sa ano, sa Committee on ano eh, Public Order and Safety.
Mm.
Ako, harapin ko lang ito. Hindi maaaring hindi ko harapin.
Mm.
Kaya ayun.
Salamat.
Ayun. Ano, personal ko na sa iyo. Titignan ko to personally.
Mm.
Naawa rin ako dun sa tao. Lahat nung, lahat nung ano, lahat yung ganitong similar situated, medyo, ah, kasi pulis din naman, tatlong kapatid ko pulis eh. Kaya I feel in sentiments.
Mm.
Huwag kayong mag-alala. Sabi ko kasi, whatever you do to the least of your brethren, you do it unto God. Kaya pag matutulog ka, sasabihin mo, pwede bang magkaroon pa ako ng mahaba at malusog na buhay para bukas maituloy ko pa yung mission mo.
Mm.
Kasi yung eight hours, ialay mo na sa Panginoon yan. Yung, yung sixteen hours, eight oras lang eh.
Otso oras lang, ano?
Doon magtumbling ka na kung anong gusto mo. Pero eh, naririt, saan ka kikita, saan ka makakahanap ng trabaho? May sweldo ka na, may promotion ka pa, nakakatulong ka pa sa kapwa-tao mo at may indulhensya ka pa sa Panginoon.
Ngayon ko lang na-realize nga yung binabanggit ni Vice Chair, one-third lang nung twenty-four oras eh, ano?
Oo, twenty-four oras eh. Bakit di mo pa ibigay sa Panginoon yan?
Oo nga.
Katulong ka pa sa kapwa mo.
Kasi yung ginagawa mo sa kapwa mo na paglilingkod,
Oo. Para din sa Panginoon yun eh, di ba?
oo. Oo.
Whatever you do to the least of your brethren, you do it unto God. Yun ang sabi niya eh. Wala kasi ano, oo.
Anyway, uh, Vice Chair, ito ay uh, binanggit ko na yung pangalan mo sa pamilya.
Mm. Oo, oo.
Ano po?
Sabi mo personal kamo, ta pangako ko rin sa iyo.
Hmm. At ito po ay iiwanan ko sa iyo for your reference.
Sige, sige. Mm.
And uh, hopefully, through your uh, support, effort, nandyan ka, eh, wag nang madagdagan yung ganitong biktima.
Mm. Mm. Ah, oo. Wag na, wag na. At uh, hindi na dapat nauulit yan.
Oo.
Malungkot din yan.
Salamat po.
No, salamat din at uh, yung ganito sinasabi mo. Ay, ito sinabi mo.
Bayad na ba sila? O sige. Di baling walang bayad. Mm. Mm. Sama ka dito, huwag kang plastic. Uh, thumbs up. Sinong binata sa inyo? Sino? Sino? Tas, tas kamay. Ikaw, halika dito. Binata. Ikaw.
Hindi, ito may asawa.
Dito ka. Kayo, pamilyado.
Yes, sir.
Nagmumotorsiklo.
Yes, sir.
Okay. Dahil binata naman kayo, pwede kayong magmotorsiklo ng walang helmet.
Ay, ba yun, sir?
Wala, wala silang, wala silang maiiwan, sir. Wala silang maiiwan.
Nagmomotorsiklo ka ng walang helmet.
Minsan, sir.
O sige, pwede yun. Ikaw.
Minsan din po, sir.
Ayun, pwede yun. At least binata. Ikaw, may pamilya.
Yes, sir.
O, bawal siyang magmotorsiklo ng walang helmet.
Helmet.
Kasi pag nadisgrasya, kawawa ang pamilya. Ay kayo, binata, okay lang. <laughs> Di ba? No? No? Gets mo?
Yes, sir.
Kahit may magsumbong sa akin, ah, Congressman, yung mga bata ni Vice Chair, walang helmet. Sino yun? Kilala ko yan eh. Binata yan. Huwag mo nang pakialaman yan. <laughs> Handang mamatay eh. Di ba? Ay, yung isang ba, tao ni Vice Chair, siya. May pamilya yun ah. Oy, mayos ka.
Sir, pa-selfie lang ako.
Yan, oh. Oh, basta binata ha, pwedeng magmotorsiklo na walang helmet. May girlfriend.
Meron, sir.
Maganda. Mag-helmet ka dahil, dahil pag nadisgrasya ka, huwag kang magtiwala sa mga to. Oh, may girlfriend, wala.
Yes, sir. Meron, sir.
Maganda.
Opo, sir.
Mag-helmet ka, brother. Mm. Oh, sir.
Protection yan eh.
Mm.
Thank you, sir.
Mm. Ito.
Dalawa na, sir.
Thank you, ha.
Thank you, sir.
May pamilya? O, mag-helmet. Pass the words, ha. Pag binata, pwedeng walang helmet. Pag may girlfriend, maganda, mag-helmet.
Oh, helmet.
Pag hindi maganda ang girlfriend, pwedeng walang helmet.
Huwag na mag-helmet ko.
Huh? Pag nagpatawa ako at hindi ka tumawa, alam ko B O B O ka.
Yes, sir. Sir.
O, di ba? Kasi, ibig sabihin, hindi mo naintindihan yung joke. Pero dahil itong mga to ay tumawa, hindi lang mataas ang I Q. Mga bastos pa. Malisyoso, no? Malisyoso kayo, ha? Hmm. Tagal naman ang ano mo, tawag-tawag ka pa dyan, brother. Anong floor tayo? eighteen.
eighteen po, sir.
Taas. Nakaranas na kayo ng mag-earthquake? Nandito kayo?
Opo, sir.
Okay lang?
Mm, sumasayaw po talaga itong building, sir. Kahit nung time pa namin nila Vice Casurao, Vice Aguirre, ngayon, talagang nasayaw, sir.
Sanay na.
Medyo, sir. Ito nga po may mga kwanto dito.
Siguro pag nag-earthquake, nandito ka, no, sabi mo, Lord, magbabago na ako. <laughs> Ano? No? Tapos pagtigil ng earthquake, Lord, wala akong sinabi, ah. <laughs>
Pauwi na rin, sir.
No? Hmm. Salamat, ha? Salamat.
Saan, sir? Sixth floor.
Ground floor. Thank you. Okay na. Thank you. Tapos na. Thank you, ha. Dito, dito tayo. Hindi, tawag mo na. Saan ba yung exit?
Ito na po. Ito na po ang exit ko.
Thank you.
Itawag ko na po, nakaabang na daw po si Benji sa gate.
Mayor, partner. Yes. Good afternoon. Okay. Rod, thank you. Sir. Thank you. Thank you. Sir. Thank you.
Uh, kumusta na?
Um, okay naman po, naayos na po namin na, okay, nakuha na po namin yung aming pension saka po mga claims po.
Ibig sabihin yung problema ninyong matagal nang nakapending na claims, okay na.
Okay na po.
Tapos, nakaka-receive ka na monthly.
Yes po. Na-receive ko na po yung back earn po at saka yung monthly po namin pension.
Okay. Okay, very good.
Uh, nagpapasalamat po kami kay Kapitan Mario Marqueses ng Puting Kahoy dahil siya po ang naging tulay namin para makilala po namin kayo.
Ah, okay.
Congressman, ah, nung una ang sabi namin baka ang tinutulungan nyo lang yung mga nahuhuli, mga maling paghuli ng mga ating mga otoridad. Ay aka, sabi namin siguro kakoy tutulungan din na yung kagaya ng problema ng, ng aking manugang. Nung, kaya ho kami eh talagang uh, unay Panginoon Diyos at kami nagpapasalamat at meron kagaya nyo. Kami ho'y halos mahigit hong dalawang taon naming uh, hinahabol yung claims nito. Ay di siguro itino-, itinuro na rin ng Panginoon na sa inyo kami <laughs> mapapunta sa pamamagitan ni Kapitan Mario.
Nabanggit nyo, kuya, na ang akala ninyo, motorista lang tinutulungan namin. Hindi po ganon. Ah, kaya lamang masyadong napapansin na parang motorista lang amin tinutulungan dahil araw-araw, gabi-gabi, ang naaabuso at nabibiktima ng maling pagpapatupad, motorista. Wala kaming pinipili para tulungan. Yun ang gusto namin ipaabot sa inyo, no? E di, ano, nakakatuwa na na-resolve na yung problema mo. Kasi kaya ako natutuwa para sa iyo, yung dalawa mong anak na maliliit.
Opo. Hindi po.
Tatlo.
Tatlo.
Tatlo po ang anak ko, may baby.
Okay, tatlo. Pangalawa, yung mister mo, dati kong kasama sa P N
Mat-
Yes po.
P. At alam mo, ang tumulong talaga sa atin si Vice Chairman ng NAPOLCOM, si Attorney Alberto Bernardo.
Kaya ho, pinararating ho namin ang aming pasasalamat sa kay Attorney Bernardo.
Um, Bernardo, ng Vice Chairman ng NAPOLCOM.
Aha, maraming po salamat.
Actually, hindi pa kami tapos dyan eh. At sa nag-request ako sa kanya, imbestigahan kung sino yung dapat mapanagot. Pero mo, dalawang taon na Brother Jerwin, Brother Matt, eh, kaya sila napilitang humanap ng pwedeng makatulong. Ay tayo naman, instrumento lang. Hindi tayo si Superman. Kaya tayo lumapit kay uh, Vice Chairman Bernardo. And uh, we are hoping na mabibigyan ito ng attention, yung hindi lang ba kayo. At uh, sis, nagpapasalamat din kami sa iyo, kay Kuya, kasi kung hindi kayo nagsumbong, hindi natin ito mabibigyan ng kaukulang atensyon. At dahil na-discover natin yung maituturing na anomalya. Anomalya kasi kompleto ng documents eh. Eh, naalala ko yung laging nadidinig natin sa bagets, baka naman. No? Yes, totoo yan.
Ah, wag na tayong magplastika na maraming nasa posisyon para gugulong ang iyong nilalakad, kailangan magsusuhol ka. Malaking tulong din kayo na nagsusumbong sa amin. Kasi kung hindi kayo magsusumbong at mananahimik na lamang kayo, hindi masusolusyonan to.
Mhm.
So, again, sa inyo salamat, kay Kapitan Marquez, salamat, at kay Vice Chairman NAPOLCOM Alberto, maraming salamat.
Thank you din po.
Pero ang totoo lang yan, ang dapat pasalamatan ang Panginoon nating Diyos. Kasi tayo naman mga instrumento lang.
Mhm. Tayo ginagamit lang ng
Okay? Ah, nakita ko may dinala pa yung pasalubong o pagkain.
Oho, at ah, ah, Congressman, pangalawang beses na, minsan na di kami talagang ah, at nagluto-luto rin kami, nagdala kami kay Kapitan Saka dito. Kayo yata nasa Mindanao ho noon.
Ay siguro, parang nadinig ko, pumunta na kayo dito.
Ah,
Opo.
Oho.
Nasa Mindanao ako, ano?
Opo. Basta po mga three days pagkakuha ko po ng pension.
Ay, dahil ho sa tuwa namin at ah, sa tulong ninyo, tulong ng Panginoon Diyos at ah, siya nga pala, ah, Kapitan Mario, maraming <laughs> salamat at ah, sa pamamagitan niya, nakilala na namin si Congressman at pang
Ah, kay Brother Matt po. Thank you. <laughs>
My brother Matt.
at ang naitulong ho ni Congressman ay panghabang buhay ng aking mga apo na pakikinabangan. Maraming maraming salamat ho, Congressman, at talagang ah, kami eh, na natulungan nyo at ah, hari marami pa kayong matulungang kagaya ng mga nangangailangan na walang malapitan.
Ah, okay lang.
<laughs>
Talagang gano'n lang ang buhay.
Mm.
Panapanahon lang. Habang may lakas, tumulong. Dahil siyempre, may hangganan tayo lahat eh.
Na taga Quezon ay napadpad dito sa Cavite, ba eh.
Ah, hindi, Pilipino pa rin tayo.
<laughs>
No? So, yun lang. Congrats.
Thank you po. <laughs>
Mm.
Salamat ho, Congressman.
Ayan, okay.
At ah, nako, walang sawa hong aming pasasalamat at walang katapusan ho.
Ay, wag mo intindihin yun.
<laughs>
Nasa posisyon tayo eh. Ah, ang totoo niyan, matagal na tayo sa advokasya. At ah, ang nagtulak sa atin makilahok sa politika sa ilalim ng One Rider Party List, yung mga problemang dinadanas ng katulad nyo. Dahil aminin natin ang totoo, kung wala tayo sa posisyon, baka pare-pareho tayong
Aba, edi. <laughs>
halos lumuhod na para ma-resolve ang problema. Ano, yun ang totoo eh. Kaya doon sa mga sumusuporta sa One Rider Party List, maraming salamat po.